Bata, bakit hindi ka pa natutulog? Nandito ako sa ilalim ng kama mo. Nakatingin ako sa'yo. Nakasilip ako sa'yo. <laughs> Kaya kung ako sa'yo, bata, matulog ka na. Kung ayaw mong tabihan kita, gagapang ako papunta dyan sa higaan mo. Pag hindi ka pa natulog. <laughs> Ano, bata? Gusto mo bang makatabi ang aswang na katulad ko? Dahil yayakapin kita ng mahigpit na mahigpit. <laughs> Kaya kung ako sa'yo, matulog ka na ngayon din. Itigil mo na ang kakaselpon mo. Itigil mo na rin yang kakapuyat mo. Dahil kung hindi, tatabihan kita. Tatabihan kitang matulog. <laughs> Tatabi ako sa'yo matulog mamaya. Kaya kung ako sa'yo, ngayon pa lang, matulog ka na. Dahil nandito lang ako nakasilip sa'yo. <laughs>